Mga Kawikaan, Ika-dalawamput siyam na kabanata. Ang madalas na masaway na nagpapatigas ng kanyang leeg, biglang mababali at walang kagamutan. Pagka ang matuwid ay dumadami, ang bayan ay nagagalak. Ngunit pagka ang masama ay nagpupuno, ang bayan ay nagbubuntong hininga. Ang umiibig ng karunungan ay nagpapagalak sa kanyang ama. Ngunit ang nakikisama sa mga patutot ay sumisira ng kanyang tinatangkilik. Ang hari ay nagtatatag ng lupain sa pamamagitan ng kahatulan. Ngunit ang humihingi ng suhol ay gumigiba. Ang tao na kunwang pumupuri sa kanyang kapwa, naglalagay ng bitag sa kanyang mga hakbang. Sa pagsalangsang ng masamang tao ay may silo, ngunit ang matuwid ay umaawit at nagagalak. Ang matuwid ay kumukuhang alam sa bagay ng dukha. Ang masama ay walang unawang makaalam. Ang mga mangduduwahaging tao ay naglalagay ng bayan sa liyab, ngunit ang mga pantas na tao ay nag-aalis ng puot. Kung ang pantas ay magkaroon ng pakikipagtalo sa isang mangmang, magalit man o tumawa, ang mangmang ay hindi magkakaroon ng kapahingahan. Ang mangbububo ng dugo ay nagtatanim sa sakdal, at tungkol sa matuwid, hinahanap nila ang kanyang buhay. Inihihinga ng mangmang ang buong galit niya, ngunit ang pantas ay nagpipigil at tumitiwasay. Kung ang puno ay nakikinig sa kabulaanan, lahat niyang mga lingkod ay masasama. Ang dukha at ang mamimighati ay nagsasalubong. Pinapagniningas ng Panginoon ang mga mata nila kapwa. Ang hari na humahatol na tapat sa dukha, ang kanyang luklukan ay matatatag magpakailanman. Ang pamalo at saway ay nagbibigay karunungan, ngunit ang batang binabayaan ay humihiya sa kanyang ina. Pagka ang masama ay dumadami, pagsalangsang ay dumadami. Ngunit mamasdan ng matuwid ang kanilang pagkabuwal. Sawayin mo ang iyong anak at bibigyan ka niya ng kapahingahan. Oo, bibigyan niya ng kaluguran ang iyong kaluluwa. Kung saan walang pangitain, ang bayan ay sumasama. Ngunit siyang nag-iingat ng kautusan ay maligaya siya. Ang alipin ay hindi masasaway ng mga salita, sapagkat bagaman nalalaman niya ay hindi siya makikinig. Nakikita mo ba ang tao na nagmamadali sa kanyang mga salita? May pag-asa pa sa mangmang kaysa kanya. Siyang maingat na nagpalaki ng kanyang lingkod mula sa pagkabata, magiging anak niya siya sa kawakasan. Ang taong magagalitin ay humihila ng kaalitan, at ang mainiting tao ay nananagana sa pagsalangsang. Ang kapalaluan ng tao ay magbababa sa kanya, ngunit ang may mapagpakumbabang diwa ay magtatamo ng karangalan.
Ang nakikisama sa isang magnanakaw ay nagtatanim sa kanyang sariling kaluluwa. Siya'y nakakarinig ng sumpa at hindi umiimik. Ang pagkatakot sa tao ay nagdadala ng silo, ngunit ang naglalagak ng kanyang tiwala sa Panginoon ay maliligtas. Marami ang nagsisihanap ng lingap ng pinuno, ngunit ang kahatulan ng tao ay nagmumula sa Panginoon. Ang di ganap na tao ay karumal-dumal sa matuwid, at ang matuwid sa lakad ay karumal-dumal sa masama.